So, hello guys! Ako nga pala si neVig at siyempre, tuturuan ko kayo kung paano ba maglaro ng chess, no? So, sa una, mahirap to laruin pero kapag natutunan nyo na, madali na lang yan. So, tuturuan ko muna kayo kung ano ba ang mga tawag sa mga pyesa na ito. Meron siyang tinatawag na white at saka black, no? So, ito, tuturuan ko muna kayo. Kung nakikita nyo itong walong ito, ito yung tinatawag na pawn. Ito, yung mga kalbo na yan, no? Yan. So, medyo matagal-tagal na rin itong chess ko kasi bata pa ako nandyan na yan. So, yan yung tinatawag na pawn. Yan, yung walong nasa unahan. Yan. So, ito nasa dulo, itong tinatawag na rook, no? So, mamaya tuturo ko sa inyo kung paano ba ang galaw ng mga yan. So, ito naman, ang tinatawag na horse o kabayo. Ito naman, tinatawag itong bishop, no? So, yun. At ito naman, queen, no? So, yung mga sinasabi ko rito, meron din doon sa kabila, no? Queen, horse, ganun. At ito naman, king, no? Ito yung pinaka-poprotektahan mo. Ito yung pinaka-mahalaga sa chess, itong king. Dahil pag ito ay na-captured ng kalaban, ay matatalo ka. So, yun. So, umpisahan natin kung paano ba yung galaw nila. So, yun. Umpisahan muna natin sa pawn. So, itong pawn, kapag nandito pa nakapwesto sa pangalawang box na to, kung ba 1, 2, ito sa pangalawa, ang unang galaw niyan is pwede siyang humakbang ng pangalawa, no? Pero ang talagang tunay na galaw niyan ay isa-isa lang. Pero pag nandito pa siya nakapwesto, pwede mo siyang humakbang ng dalawang box. So, yan. At pagdating dito, pa isa-isa lang. At pag naarating na, pero pag inminove mo siya ng isa rito, hindi na siya pwede magdalawa pa, no? Kailangan nandito pa lang, magdadalawa na siya, dalawang hakbang. So dito, pag nakamove ka na ng isa, isa-isa na lang yan. Pero pag nandito pa, gusto mo pangalawa, pwede yan. So, yon. So, paano naman ang galaw nitong rook, no? Tanggalin muna natin tong iba, no? So, ang galaw nitong rook ay puro diretso lang. Diretsong pa ganon. Diretsong pa ganon. Puro diretso lang. Gano'n lang ang galaw niya. Kahit saan mo pwesto, pwedeng isang box lang, pwedeng diretso. Basta gano'n lang ang galaw niya. Ito ay diretsuhan lang. So, next naman natin itong horse. So, tandaan nyo na itong horse ay <clears throat> Ang galaw nito ay pa-L. Example dito, no? Kaya tanggalin natin to. Okay, di na siguro tanggalin. Itong horse na to ay pa-L ang tira, no? Bali tatlong guhit. 1, 2, 3. No? Isa pa. 1, 2, 3. So, yun. Basta tandaan nyo na ang galaw nito ay pa-L, no? Tamo, 1, 2. Maliit na L. Yan. Kaya kunwari, wala tong pawn na to, nakaabante. Pwede rin siya dyan kasi pa-L yan, no? 1, 2, 3. So, yun ang galaw ng horse. Puro pa-L yan, guys. Example natin dito. Yan. Yan, pwede rito. L. Pwede rin dito. L. Or pwede rin dito kasi pa L. So, yun. Yun ang mga tira ng horse. So, ito naman bishop, ituturo ko, no? Paano ba ang galaw ng bishop? Ang bishop, pag nakalagay siya sa itim, puro itim lang din ang galaw niya. Puro pahalang naman siya. Hindi siya pwedeng dumiretso ng pag ganon na nasa kulay box. Hindi. Puro pahalang. Ganyan. No? Puro pa ganyan lang ang tira niya. Puro pahalang lang. No? Kunwari, nandito siya. So, yun. Pwede siya pumunta rito. Dito, yan. Pahalang. So, ngayon naman, ituturo naman natin kung paano ang galaw ng queen. So, example natin dito. So, ang queen naman, ito yung mas maraming move. Mas malawak yung gagalawan niya kaysa sa lahat ng mga piyesa ng chess o chess pieces, no? Kasi siya, pwede siyang pahalang. Pwede siyang pahalang. Yan. Pwede rin siyang diretsuhan, no? Yan. Padiretso at pwede rin pahalang ang kanyang galaw, no? Ganun ang tira ng queen. Pero hindi siya pwedeng tumira ng katulad ng sa horse kasi sa horse ay pa-L. Pa-L ang tira niya. So ganun ang kanyang move. At ito naman, hindi siya pwedeng pang-L. Sa kanya ay diretso. Yan. At pwede rin pahalang. So ganun ang move ng queen. Siya ay mas maraming, kumbaga mas malawak yung kanyang gagalawan sa lahat ng mga ano dito. Siya yung pinakamalakas dito sa chessboard. Siya ang pinakamalakas dito, ang queen. Okay? Next naman natin yung king, no? Ano ba ang galaw ng king? Ang king, ang galaw niya ay yung mga nasa paligid niya lang. Isang move lang siya. Para lang din siyang pawn. No? Pero ang pawn kasi padiretso lang. Pa isa-isa. Hindi siya pwedeng pumunta dito. No? Hindi siya pwede. Ang pwede lang ang pawn pag may kakainin siya, pag meron siyang kakapture. Yan, mga ganyan. Narin, nandiyan, no?
Kakainin niya yan, mga pwede yan. Kasi ang kain nito, kung paano siya mag-capture pag ganun. No? So, ang pinagkaiba naman nitong king, pwede rin siyang dumiretso, pwede rin siyang nasa gilid niya, yan. No? Pwede siyang pahalang, pero isa-isang box lang. Hindi siya pwedeng pumunta agad magakbang ng dalawa, hindi. Yung mga nasa paikot niya, kumbaga nasa pabox siya. Kung ano yung nakapaikot sa kanya, yun yung gagalawan niya. Example natin kung may mga nakaharang dyan. So, no? So, hindi niya pwede puntahan to kasi merong nakalagay na pawn, pawn, pawn. Ang mga pwede niyang puntahan dito, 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 dito. So, meron siyang 5 moves, no, na pwede pagpilian, no? So, yun, naturo ko na sa inyo kung paano ang galaw ng mga pyesa ng chessboard. So, yan. Next na tuturo ko sa inyo kung paano ba sila kumain. So, kahit di ko na siguro ituro kasi ang pagkain nila, kung paano rin ang galaw eh. So, ganun. Tuturo ko na lang sa inyo mga strategy na mga nalalaman ko sa chess. So, yun. Maraming salamat sa mga nanood na itong vlog ko. Yeah. <laughs> Thank you.